So maayo, maayong hapon. Sa tanan there is hapon there. Hapit na alas 5 there. So sa nagingon na why nag-cry-cry ko sa last upload na ako na about sa gugma. Ay there, kita man jud tanan there is wala exempted ana there. Sakit jud kay na sa ulo ng mga lalaki there. No? Kung naa man gali labad sa ulo natong mga babae, maihap ra gyud ug gamay ra gyud. Pero halos jud tanan is open-minded jud tang mga babae, no? Kabalo ta mo dawat sa atong weaknesses, kabalo ta mo pahiluna, kabalo ta mo puno. Pero kining lalaki der, ug walay ug naay weaknesses nila der, sus, di gyud na mo dawat there, and then masuko na sila og sultihan. So dili gyud nila mabawi ang ilahang mga kakulangan sa <clears throat> kinabuhi nila. So kita mga babae mo nang mag-antos kay kung mo revenge pod, wait lang there ha, kay nanawag.